Magandang araw po sa inyong lahat. At ngayong araw po ay may bubuksan tayong isang sobre na padala po ng aking manugang galing sa bansang Hong Kong. Yan po. Nais ko po sa inyong i-share ang aking katuwaan para sa parcel na ito. Ang parcel pong ito ay nanggaling sa aking manugang nang sila ay magpunta sa bansang Hong Kong. At uh, pinilit niya pong makaipon ng mga barya para ibigay sa akin. Yan po. Buksan po natin. Ayaw mabuksan. Hmm. Hmm. Yan po. Kukuha lang po ako ng isang patungan para mapagpatungan ng coins. Ayan. Ito po yung mga coins na binigay sa akin ng aking mahal na manugang nang sila ay manggaling sa bansang Hong Kong. Ayan po. Actually, yung pong Hong Kong ay China na ngayon eh. Kaya naglibot sila doon. Ayan, para makakita naman tayo ng pera ng Hong Kong. Ayan.
Yan po ang mga binigay sa aking Hong Kong. Hong Kong money. Yan. Ito pong dalawa nito, ito, yung fifty cents. Ito po ay ang pera sa ngayon doon sa bansang Hong Kong. Nang panahon na ng i-, nilipat na ng Hong Kong ang pamamahala sa bansang China. fifty cents po yan. At ito, yung panahon na nasa sakupan pa sila ng Great Britain. Yan. Umiiral pa rin po pala hanggang sa ngayon. Isang set po yan eh. Ay, may naipit pala na coin. Yan. Isang set po yung binigay na yan sa akin. Yan po. Ating pong isa-isahin. Umpisahan po natin dito sa ten dollars. Ayan po. ten dollars. Sumunod, ito pong five dollars. Yung pong edge niyan, may biyak oh. Kala nyo po dalawang barya. Ayan. Sumunod naman po ay itong two dollars. Bulaklak siya. Two dollars. Tapos po itong one dollar. Ayan. Ito po yung panahon ng hawak pa ng United Kingdom ang Hong Kong, pera ito. Pero napansin ko po, umiiral pa po hanggang sa ngayon. fifty cents po ito. At ito po ang makabago nilang fifty cents ng hawak na nila ang bansang Hong Kong na ibalik na sa China. Yan. Tapos, itong twenty cents. Ayan. Korteng bulaklak din. At yung panghuli, yung ten cents. Ayan. Talagang tutusin, magaganda po talaga ang coins ng bansang Hong Kong. Ayan. Hanggang dito na lamang po ang aking content sa ngayon at sa mga susunod na araw, pag-uusapan natin isa-isa ang mga baryang ito. Thank you for watching po at sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.